Hello mga kananay, ito nagbabad, nagbabad ako ng uh, laman ng baka guys. At iluluto ko bukas. Ito ay beef steak. Iluluto ko siyang beef steak. Binabad ko nga pala siya sa may kalamansi, bawang, saka maraming paminta, saka soy. Saka nilagyan ko siya ng two spoon of brown sugar. Saka syempre, may, may nilagay akong magic sarap. Ayan, pangbaon na rin ng apo ko bukas ito guys. Beef steak. Oh, mga kananay, happy blessed Sunday to everyone. Ayan, nagluto ako ng nilagang ito, ribs ng baka guys. Ayan, ito ay bawal sa may arthritis, kaya lang gusto ni Mister mag-ulam, kaya pagbigyan, di bali, at meron naman siyang gamot na pang-arthritis. Ayan, kasi hindi naman palagi guys na naglu-, nag-uulam kami ng mga ganito. Minsan lang sa isang buwan. Ayan guys, ang aming pananghalian. Today is Sunday. Happy blessed Sunday to everyone. Thank you for watching. See you again on my next video. God bless ating lahat. Bye! Hello mga kananay, ito niluto ko na yung ayungin. Ang luto ko dito ay paksiw. Mamaya ko ilalagay yung sili guys. Tapos pag medyo tuyo na, lalagyan ko siya ng mantika sa ibabaw para malinamnam siya. Ayan. Kumukulo na siya guys. Ayan mga kananay, luto na yung paksiw kong ayungin. Ayan, nilagyan ko na siya ng mantika at sili. Ayan, napakasarap nito guys. Kahit maliliit itong ayungin ay uh, napakalinamnam nitong ulamin guys. Kung bakit naman. Ganito lang ang size niya kasi walang malalaki. Kasi kung malalaki ay mahal na. Ayan, binili lang yan ng one hundred pesos. Binili ng aking apo dahil mahilig kasing mag-ulam ng ayungin yan guys. Ayan, luto na. Pwede nang kumain ng pananghalian. Pananghalian namin yan guys. Thank you for watching. See you again on my next video. God bless sa ating lahat. Bye!